And now, it's time for D J Rocky's Secret Files with Jello. May lihim akong itinago sa namayapa kong asawa. Hi, D J Rocky and D J Jello. Madalas akong nakikinig sa episodes ng inyong programa sa YouTube noon. At nasabi ko na balang araw, gusto ko rin sanang ma-feature ang kwento ko sa radyo at mapanood sa mismong channel nyo sa YouTube. O di kaya'y mapakinggan through Spotify podcast. Sana mapansin ninyo ang kwento ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Sarah. At ito, ang aking secret file. Masyadong komplikado ang buhay ko. Ikinasal ako at nagkaroon ng tatlong anak sa asawa ko. Kaya lang just this year, pumanaw siya. So technically, I'm a widow. At oo, tatlo ang naging anak namin nang namayapa kong asawa. But all this time, hindi niya alam na hindi siya ang ama ng bunso namin. Yes, D J Rocky and D J Jello. May lihim akong itinago sa namayapa akong asawa.
Nagkaroon ako ng lihim na extramarital relationship sa ibang lalaki. Itago natin ang lalaking ito sa pangalang Byron. Nagsimula ang lahat sa amin ni Byron noong nagkaroon kami ng hindi pagkakaunawaan ng husband ko. Mga ilang araw, linggo, at buwan din kaming nagkahiwalay. Noong mga panahong yun, si Byron ang pumuno sa kakulangan ng husband ko. At dahil doon, may mga nangyari sa aming dalawa. At nagkaroon ng bunga ang aming relasyon. Ginusto namin ang mga nangyari. Walang duda roon. Pero dahil kasal pa rin ako sa husband ko, kinailangan ko pa ring subukan na ayusin ang pagsasama namin. At dala ng pagsisikap kong ayusin ang palubog naming relasyon, nagkabalikan kami ng husband ko. At may nangyari rin sa aming dalawa. D J Rocky and D J Jello. Naayos namin ng husband ko ang lahat. Pero hindi na ito gaya ng dati. Aaminin ko na may mga araw na tinatakasan ko ang pamilya ko para lang makasama si Byron. Kasi mahal ko na rin si Byron. Mahal na mahal ko na siya. Sa sobrang pagmamahal na meron ako para sa kanya, ay handa akong ipaglaban ang anumang namamagitan sa amin. Aaminin ko na rin na matagal na kaming magkakilala ni Byron. Mahigit dalawang dekada na. Noon ko pa siya nakilala. Pero alam namin na bawal ang anumang meron kami. May sarili na akong pamilya. At ganun din siya. Yes, D J Rocky and D J Jello. May sarili na ring pamilya si Byron. Kaya patago kaming magkita. At patago rin naming itinataguyod ang bawal naming relasyon. Tanging ang bunso kong anak ang nagtutulay sa aming dalawa.
Dahil si Byron ang tunay na ama nito. Sabi nga sa akin ni Byron, kapag nakabuo kami, habang buhay na kaming may koneksyon. Totoo naman yun. At hindi namin yun maitatanggi. Kaya noong ipinanganak ko ang bunso ko, labis-labis ang paghihinala at pagdududa ng asawa ko. Parang naging paranoid siya at gumawa ng issue sa pagitan naming dalawa. Sa isip-isip ko lang, hindi ko rin naman siya masisisi. Dahil ako lang ang nakakaalam ng buong katotohanan. Hindi siya kamukha ng... Hindi niya kamukha. Hindi niya kamukha yung bunso niyang anak. Kasi nga, hindi niya naman to tunay na anak. Anak ito ni Byron, anak ko siya sa ibang lalaki. Pinapaamin niya ako, pero hindi ako umamin. Naisip ko, hindi naman niya ako mahuhuli. Basta wala akong sasabihin. Kaya nagpatuloy ang relasyon namin. Maraming struggles ang dumating sa pagsasama namin ng asawa ko. Isang araw, nalaman ko na meron siyang ibang babae. Nagkaroon siya ng affair sa ibang babae. Mas bata pa sa akin. Mas maganda sa akin. And deep inside, para bang wala akong karapatang magreklamo. Dahil ganun din naman ako. May lihim akong relasyon kay Byron eh. Kaya para bang quits lang kami. Kaya tiniis ko na lang ang pambababae ng asawa ko. Ganun pala talaga, no? Kung ano ang itinanim mo, yun din ang aanihin mo.
Karma ko to, ika nga. Pero last year, halos umabot na sa sukdulan ang pagtitiis na ginawa ko para sa asawa ko. At halos hindi ko na kinaya ang mga pinagdaanan ko sa kamay niya. May mga pagkakataong hindi niya ako pinapansin sa loob ng bahay. At napapansin ko na halos twenty-four oras niya nang hawak ang cellphone niya. Then one night, lantaran siyang nakikipag-video call sa babae niya. Nakikita pa siya ng mga anak namin na nakikipagpalitan ng sweet words. Kaya sabi ko sa kanya, ayusin mo naman sarili mo. Sagot niya sa akin, maayos naman ako ah. Eh, ikaw? Maya-maya pa ay umakyat ako sa kwarto namin. Sinundan ako ng asawa ko. Galit na galit ako. Nagdadabog ako. At sa sobrang pagkamuhi ko sa ginagawa niya, eh tinanong ko siya, paano kung sabihin ko sa'yo na hindi, hindi mo tunay na anak yung bunso nating anak? Natulala siya. Maya-maya pa, nagsalita na siya. Ano sabi mo? Ano ba talaga totoo? Tanong niya sa akin. Then sabi ko, wala. Bahala ka na dyan sa buhay mo. Sa totoo lang, D J Rocky at D J Jello, sobrang sakit para sa akin. Nalantaran niyang ipinapakita sa mga anak naming may babae siya. Kaya siguro hindi ko na natiis na sabihin yung mga salitang yun na siyang binawi ko rin o dininay ko rin.
Wala siyang kumpirmasyong narinig mula sa akin. Then one day, hindi niya alam na naririnig ko silang nag-uusap ng babae niya. Akala niya tulog ako. Pero dinig na dinig ko ang mga salitang lumalabas sa bibig nila. Kinuwento niya dun sa babae niya yung sinabi ko sa kanya. Pero hindi raw siya sigurado. Naisip ko, para ikuwento niya itong bagay na ito sa babae niya? Wow! Mahal na mahal niya siguro itong babaeng to. So the next morning, kinonfront ko siya. Sabi ko, ano ba talaga namamagitan sa inyo ng babae mo? Then he said, mahal kita, mahal ko siya. And mukhang okay naman sa iyo ang lahat. So anong problema? Then sabi ko, hindi okay sa akin tong nangyayari. Then sagot niya sa akin, umamin daw muna ako. Umamin ako sa mga pagkakamali ko. Hindi raw siya bulag, hindi raw siya tanga. Then sabi ko, wala naman akong aaminin. Yes, D J Rocky and D J Jello, wala talaga akong aaminin sa kanya. So sabi ko na lang, okay, we'll go on separate ways. But the thing is, hindi yun nangyari. Because we chose to stay together. Dahil nalaman namin na meron siyang malubhang sakit. Few days later, nalaman namin na may terminal illness siya. Sobrang bilis ng pangyayari. Liver.
Nanilaw siya, tumaba tapos namay- namayat. Hanggang sa kinuha na siya ng Maykapal. Sa totoo lang, I wasn't ready to let him go. At akala ko nga, magiging okay ako pagkatapos niyang mawala. A part of me says, okay lang naman ako. Kaya lang kasi, hindi ko sa, hindi ko sa kanya nasabi yung totoo. Hindi ko sa kanya nasabi yung totoo na iba talaga yung ama ng bunso naming dalawa. Hindi niya talaga anak yun. At hindi ko rin naamin sa kanya na ibang lalaki yung mahal ko. Kay Byron kasi sa kanya ko naramdaman yung care and love. Kahit sa maling panahon, kahit sa maling paraan. And when my husband died, nagko-communicate pa rin kami sa isa't isa. And unti-unti parang, parang bumabalik lahat ng saya. Siguro ramdam ko rin na nakalaya na ako from all the pain that I've been through. Pero alam ko naman na lahat ng pain na naramdaman ko, lahat ng struggles na naramdaman ko, those are part, parts of my journey. The hardest part is, ako yung malaya pero siya hindi. Dahil nakatali pa rin siya. And yet yung feelings namin, before and now, are still the same. Mahal na mahal pa rin namin ang isa't isa. Ayoko ng feeling na ganito. May anak kami na nagiging connection namin. Kagaya nga ng sabi niya. Pero hindi naman kami pwedeng magsama. Kahit na ako ay byuda.
And to be honest, hindi ko man nasabi sa asawa ko kung sino yung tunay na ama ng bunso namin. At least, just recently, naipagtapat ko na dun sa bata na iba yung daddy niya. Pero syempre, hindi pa rin alam ng iba, including our relatives. Gusto ko pa rin na kahit papano, eh makapagsabi ng totoo. Kahit na alam ko na maraming chismis na kumakalat sa paligid namin. Nasa sa akin na lang talaga kung aamin ako o hindi. Kung ia-admit ko na iba talaga yung ama ng bunso namin. But I decided na hindi na lang. Wala akong kailangang patunayan sa iba. Wala akong kailangang aminin sa iba. Sa anak ko lang ako aamin. Dahil alam kong magiging magulo lang ang lahat. So now, D J Raqi and D J Jello, nasa state ako ng buhay ko na nahihirapan pa rin ako. Hindi dahil hindi pa ako nakaka-move on sa asawa ko, kundi dahil alam kong nagmamahal ako ng totoo sa isang taong hindi pwedeng maging akin. Na hindi ko maipagsigawan na mahal ko at hindi ako maipagsigawan na mahal ako. I really don't know what to do. Hanggang dito na lang po, D J Raqi and D J Jello. Muli, ako si Sarah. At ito, ang aking Secret File.